Narinig ko na yung boses mo eh. <laughs> Asan yung inaanak ko?
Ay, namiss ka namin.
Oh!
Wala nga ito.
I miss you!
Yung mga kids mo, kompleto.
We miss you too, ma'am.
Bless ka, bless. Mga angel mo, ma'am. Oh.
Oh, mga angel mo.
Oo nga. Ni.
O, di ba? Tingnan mo. Oh.
Hmm.
Ang mga angel.
Nakaabang siya.
Anak ko. Tsinelas.
Ay, ang puti naman nito. Grabe. Uy, ate na.
Okay ka na. Uy, ma'am. Pang birthday ko. Birthday.
Birthday mo?
Sa Sabado siya kahapon.
Yes, ma'am. Kahapon ako.
Ay, oh.
Birthday na po ng bunso.
Ay.
Di ba sunod-sunod birthday nila?
Kala.
Oo.
Sana all.
Pwede bang pagkati? <laughs>
Thank you, ma'am.
Thank you.
Uy, para sa patayan, nakahiga ba
Ma'am.
Ay, hindi, iba to.
kayo?
Iba, iba. Iba.
Alam mo, biglaan ang pagkamatay niya.
Nagulat nga
Sumakit
Oo, ma'am, linggo lang yan.
ako eh.
lang ang tiyan niya.
Nagulat nga ako eh.
Ako rin, ma'am, sa akin tiyan ko ngayon.
Ikikiss ko, ikikiss ko.
<laughs>
Tignan mo, titig na titig siya sa'yo, ma'am.
Hmm? Sila si ma'am.
Ano na, ma'am? Ano ng balita?
Sila si ma'am. Ma'am, ano ba? Napagod ka na ba kakalakad?
Hindi na. <laughs>
TikTok na nga siya ng TikTok eh.
Kaya, ma'am, puro na lang kayo kung ano-ano nang ginagawa niyo, ma'am.
Kaya nga eh.
Nagugustuhan niyo ba?
Oo naman,
Wala yung bangs mo ngayon, ma'am.
Oh, promise.
naging bata niya naman ulit.
Tinago ko, tinatawanan niya ako. <laughs>
Ah, bakit tinanong mo yung bangs mo? Dapat eh, Nakaladlad dapat.
Wala.
Ma'am, di ba ka nag-cutix ka? Ba't wala naman?
Ay,
Kaya nga, mami.
Sa my day mo?
anong tawag doon? Si Lovely kasi kinukulit ako. Nakita mo niya ba?
Oo.
Ano ba?
Kinikiss ka.
Ang puti niya, no?
<laughs> Maputi siya, ma'am.
Ah, sino yun?
Hindi, maitim ako.
Ang puti. Ay, baby mo?
Hindi, ayun oh. Ano yun? Tingnan mo naman yung mukha, oh, magkaparehas.
Ah, oh, oo nga.
Sinabihan ko na nga si ano yung si Nicole. Sabi ko papunta na si Ma'am
Alam mo, ikaw lang ang baby ko, ma'am.
Nino? Bunso mo? Sino bunso?
Birthday day.
Birthday din ng kapatid niya.
Ay! <laughs> Galing.
Manang manas ako.
Kayo kasi yung tatay niyo.
Ayun yung tatay, oh, hindi
Asa? Ay! Oh, bakit di ka bumababa dyan?
Kasi may birthday eh.
Ah,
Ay, ayaw, ayaw.
Ay.
samahan mo ko dun.
Sige, ma'am.
Wala na naman Brian, ma'am.
Ay, oo.
Uy, hindi. Nagbra ako kasi alam kong
Okay. Okay lang kahit walang bra si Rosanna Roces, di ba? Ah, babalik ako dyan, ah.
si Rosana tayo.
Isama ko muna si Rosana.
Si Rosana tayo, ako hindi.
<laughs> I miss you. Nagulat naman ako.
You too, ma'am.
Kay ano. Ay! Si baby ganda ko! Yung angel ko. Naalala mo siya?
Call!
Ah. Be, ganda, bye-bye!
Ma'am, balikan nga rito. Ikaw naman, hindi kailangan mo.
Ay! Ay! Hindi, nag-deliver ako sa'yo.
Oo.
Wala ka.
Halika, halika, halika.
Ah.
Nagpapataya ako. Easy to.
<laughs> O, bakit wala ka?
Roll, tingnan mo naman.
Nasa labas nga ako.
Oo nga, lagi ka naglalakwatsa.
Gumaganda ka, Mama Apple!
Ano nangyari sa'yo?
Kailangan ko ointment.
Ah, papadala ko na lang, ha?
Ma'am Apple, gumaganda ka.
Dahil yan sa inyong lahat.
Ano yung padadala, Paul?
I love you all! Ay, okay lang, matutuyo naman yan.
Basa ka.
<laughs>
Magandang araw sa inyong lahat! <laughs> Mga seryoso yung mga ate natin. Huwag tayong maingay. Oo.
Ma'am, dali mo.
Papadala ko. Namiss mo ako, Ate Lilibet, ah.
Siyempre. Miss na miss kita, ma'am.
Promise? Hello po. Ah, kuya. <laughs> Hello po. Mga busy lang mga ate at kuya natin. Makikidaan muna ako dito. Hi.
Si Mama.
Nagulat naman ako kay Ate Cynthia.
Pagod na po.
Oh, good. Kapatid mo din si Nicole.
Opo.
Ay, Ate Cynthia, nakakainis ka naman. Madalas pa naman yan mag-message sa akin, lalo na yung natalo ko. Lagi niya ako hahag kita, kikiss kita.
Pagod na si Mama.
Ilang taon na siya?
60.
Wala nang makulit.
Hindi nga po nagpaalam ng maayos yun. Wala lang po. Wala siyang pahiwatig. Walang pilit.
Kaya nga si Ate Normie, huwag ka mabibigla na matay na si ano.
Sakit lang po na yung tiyan yung tapos, sabi po kasi, matik daw po yung pag sumakit ng tiyan, rekta sa puso eh.
Sumakit lang yung tiyan niya. Ano ba daw yun?
Inatake po. Nag-heartburn po siya eh. Hindi niya talaga mano,
Pero alam ko may sakit siya, pero hindi naman ganun kalala, di ba?
diabetes po, tsaka ano, cholesterol na
Ilan kayo magkakapatid?
7 po kami.
Kailan last night niya?
Sa Sabado po.
Anong oras libing?
2 po ng hapon.
Opo. Kailangan niyo ba ng sasakyan?
Opo. Pag kinakausap ko yung tungkol sa libro po.
Padala ko. Oo nga, sorry, sorry, sorry. Para lang, ay di kay Ate Norms ko na lang itanong. Para papadala akong jeep, ha?
Magandang buhay po.
Si Nicole.
Nandiyan po. Nicole. Hindi na nakaalis si Nicole.
May bigay lang ako.
Magandang buhay.
Padala ko jeep, ha? Mga favorite ba na kanta ni Ate Cynthia yan?
Gusto po niya, lagi maingay. Kanta siya ng kanta.
Ilang taon niya na ulit?
60.
60.
Sakto po 60. First time po niya
Naku, yan pa naman yung gusto niya.
Yun nga po, eh, naggalit na galit, hindi niya pa napapakinabangan yung ano niya, yung SSS, yung pension niya. Nung ano pa raw siya, nag-60, nung April, hanggang ngayon, hindi pa niya
Yan yung tinatanong niya sa akin eh.
Kinukulit niya rin po sa amin niya.
Makapagsasabi.
Gusto niya lagi po yan may tugtog.
Kaya ako to doon, to doon. Hanggang gabi.
Kaya nga po sa last night niya, baka mag-video okay pa.
Ito si classmate lang. Magpapadala akong jeep, ha? Okay?
Salamat po.
Ha? Bye, bye. Ako ni Ate Lilibet.
Hello. Kumusta po?
Padala ko, promise.
Dito lang ako.
Oh yes, basta papahanap kita, ha?
Dito lang ako.
Ang sexy talaga.
Yes.
Ang ganda. Halika, kukunan ka ng picture.
Talaga sino ko sa picture.
Hindi, dali dyan. Ay, ay, ay.
Ah!
Mama, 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 tawa. Okay na, ma'am. Ma'am, halika, may sabihin ako sa'yo. Chat mo nga ako, na ano ng virus yung ano ko eh.
Ay.
Ma'am, nagkaroon ng virus yung ano ko, cellphone ko.
Ba't ka nagkaroon ng virus?
Ewan ko, apo ko, ginawa kasi ano, ginawa ko. Kalami, ano eh, baga sa
Hello, hello. Magandang araw sa inyong lahat.
Ma'am.
Mwah.
I love you, ma'am.
I love you more.
Nanonood ako ng mga ano mo, mama.
At chat mo ako ha, ma'am.
Kaya,
Ma'am, wala po sa barangay.
Anong gamot mo?
Letrozole.
Oo, ang meron ako metformin. Pag, pwede kayo sumulat kay Yorme.
Oo, sabi ko nga sa kanya eh.
Eto, sumulat ka. Ako nga nag-deliver ng kanya.
Hingi kang Siya, ako nga, siya nga nag-deliver sa akin.
Oo.
Dala ka, magpasa Magpasa ka ng medical.
Turuan mo siya. Ate Lilibet, turuan mo siya, ha? <laughs> Kasi every 3 months.
<laughs> Ma'am, chat mo.
Oo!
Ay, nawala kasi ano.
Basta si Beshi. Ano ba nilalapit ni Beshi?
Hindi, magki-courtesy call lang ako sa'yo, Nina.
Sa Monday na.
Apo, apo.
Ha?
Apo, apo.
Sabi mo yung Monday, care of Beshi, ha? Care of Beshi, Monday, sa HQ. Ha? Okay.
Apo na, apo, apo.
Pupogi yung aking inaanak ko.
Ano?
Ha, chat mo ko, ha? Ha?
Paano kita i-chat? Wala ka naman, hinahanap kita. <laughs> Nagpapachat, hinahanap ko nga siya.
Mo ako eh. Nawala nga, nag-virus nga, ano ko eh.
O sige, basta babalik naman ako doon. Ha, okay. Bye. Ate. Mamamasyal pa ako. Iba muna gamit kong pabango para wala ko muna akong maalala. Di ba? <laughs> Ah. Oo nga. Ikaw, hinanap kita, wala ka nun, ah. Para sa Distrito 3. Bye-bye, babies. Ay. <laughs> Nakatitig lang siya.
Ay na, ay, dali na. Dito kayo.
Nakatitig lang siya.
Para siya naninipa kasi. One, two. Isa pa, one.
<laughs> Ay, nandiyan ka na pala sa baba.
Dalawa kayo ni Mama. One. Ganyan daw.
Di ba? Gaganyan kami, oh. Oh, di ba sabi ko sa'yo, babalik ako dito. Oh, yan. Ingat kayo. Ay, sige.
Tayo rin, ma'am.
Nagtago yung bangs.
Okay ba ang ayos?
Ay, syempre.
One, two. Thank you, ma'am.
I love you all. Magkikita pa naman tayo. Di pa to huli, ha? Ay, ay sa anak mo. Bye! Bye! Bye, Ate Lea!